Napatigil nga ako dito sa ginagawa ko dahil meron kaming bisitang napaka-cute. At hindi lang yan dahil napaka-sweet pa. Pero bago ang lahat ng mga yan ay lumabas muna kami para bumili nitong mga lulutuin ko. Bibili rin pala nitong aking Diyosawa ng mga pintura kaya naman sumabay na rin ako. Malapit lang din naman yung talipapa dito sa amin kaya naman sandali lang kaming nakauwi. Bumili lang ako ng gulay para sa tanghalian namin at eto ngang mga karne para sa mga pambaon nila bukas. Tinanggalan ko lang ng mga buto itong karne at itong mga buto ang isasahog ko sa aking pakbet. Meron kasi akong gagawin dito sa laman ng mga karne para sa ipambabaon ng aking mga anak sa eskwelahan. Kung gusto nyong malaman ay abangan nyo na lang ito sa susunod kong mga vlog kung anong gagawin ko dito. Itinabi ko lang muna itong mga karne nang matanggalan ko na lahat ng mga buto. Napakaganda nga rin itong nabili kong karne dahil tingnan nyo naman at napakasariwa. Siguradong napakasarap nitong aking pakbet dahil dito sa sahog kong buto-buto. Hindi lang naman puro buto yung isasahog natin dito dahil naglagay din ako ng isang hiwang laman. Hinati ko lang din ito ng maliliit para naman magmukhang marami. At nang matapos ko nang hiwain yung karne ay inumpisan ko na rin binalatan at hiwain itong mga gulay. Bumili lang ako ng kalahati ng kalabasa na 20 pesos at ito namang ampalaya ay 15 pesos lang. Bagong pitas din ang mga ito kaya naman sariwang sariwa. Yun nga lang itong nabili kong kalabasa ay hindi makunat. Kahit di mo pa ito nakakain ay malalaman mo naman kapag hinihiwa ito. Madali lang kasi itong hiwain, hindi kagaya ng makunat na kalabasa, talagang mahihirapan ka sa paghiwa. At sa pagbabalat pa lang ay talagang mahahalata mo na na makunat to. Hiniwa ko na rin itong ampalaya at yung iba pang mga gulay. Yung sakto lang dahil ayoko naman dito yung masyadong makakapal. Nagmamadali na nga rin ako dito sa paghihiwa dahil hindi pa kami nag-aalmusal. At eto ngang lulutuin kong ulam ay para sa almusal at sa tanghalian na namin. At tingnan nyo naman itong nabili kong kamatis, natutuwa talaga ako dito dahil sa kaliliit ay parang yung mga cherry tomatoes. Kapag ganitong pakbet ang iluluto ko ay ganitong hinog yung masarap na ihalo dito. Hiniwa ko na rin ito at pagkatapos ay naghiwa na nga rin ako nitong bawang. Nahuli na nga yung sibuyas dahil nagpapabili pa ako sa tindahan dahil naubusan na pala kami. At nang matapos ko na lahat i-prepare itong mga gagamitin ko sa pagluluto, syempre nag-umpisa na rin kaagad tayong magluto. Nilagay ko na ng sabay itong bawang at sibuyas at pagkatapos ay inilagay ko na rin itong kamatis. Gigisahin lang natin yan na mabuti hanggang sa lumabas na yung katas nitong mga kamatis. Kapag ganyan na yung itsura ng ating kamatis ay inilagay ko na rin itong ating sahog. Habang ginigisa ay tinaktakan ko na rin ito ng konting aji. At syempre kapag pakbet dito sa amin sa Pangasinan ay hindi mawawala ang bagoong. Halos lahat yata ng lutong gulay dito sa amin sa Pangasinan ay hindi kumpleto ang sarap kapag walang bagoong. Napakasarap kasi yung bagoong dito sa amin at ito nga yung pinagmamalaking produkto dito sa amin sa Pangasinan. Kaya naman kapag nadayo kayo dito ay huwag niyong kalimutan na bumili nito. Iba talaga ang sarap at bango ng bagoong dito sa Pangasinan. Lalong sasarap ang inyong mga lutong pakbet kapag ito yung nilagay nyo. Tingnan Tignan nyo naman itong aking niluluto, oh, itsura pa lang ay napakasarap na at talaga namang nakakagutom. At ang talagang nagpapasarap dito ay etong bagoong. At ilang sandali pa nga lang ay ready na itong ating ulam, kaya naman ano pang hinihintay nyo, kumain na tayo.